Alhamdulillah, kumusta kayo mga sister? Ha? Lahat kayo ay mga balik Islam. Matagal na kayo nagbalik Islam?
Hindi, bago lang.
Ilang buwan na?
Yung 4 months yung pag-aral.
4 months. So, may alam na kayo mga sura.
Oo naman.
Alam niyo kung bakit tayo nandito ngayon, no? Kukuha tayo ng certificate.
Certificate original.
Certificate ng
Ng
birth certificate o ano ba? Okay, certificate ng pagiging Muslim. Yun ay katibayan na tayo ay mga Muslim. Pero hindi ibig sabihin, yung pagkuha natin ng certificate ay doon na natatapos yung maraming mga Muslim pero sa pangalan lang. Maraming Muslim pero dahil sa pananamit lang, sa pananalita lang. Maraming nagsasabi na sila ay Muslim dahil ang kanilang mga magulang ay Muslim. Marami ang nagsasabi sila ay Muslim pero hindi nila isinasabuhay yung pagiging Muslim, no? So ang tunay na Muslim ay yung isinasabuhay niya yung pagiging Muslim niya. Ha, yun ang gagaling sa puso natin. Yung pagiging Muslim natin ay magmumula sa puso natin. Ha, hindi yan doon lamang sa papel na kukunin natin ngayon. Hindi yan dyan hindi yan ang basehan ng pagiging isang tunay na Muslim. Ha, nung tayo ay nagsyahada, yung unang haligi ng Islam, nagsabi tayo ng asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, at tayo sumumpa na sa Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay maniniwala at sasamba lamang sa Kanya. Hindi na, kung ano man yung mga sinasamba natin noon, yung mga rebulto, yung mga larawan, kung ano man pamamaraan ng ating pagsamba, yan ay itatakwil na natin. Ha? Iiwanan na natin yan. Kasi ang nararapat lang na sambahin ay ang Allah lamang. Ang tanging nag-iisang Allah lamang. Ha? Ang pagiging Muslim ay may takot sa Allah. Kaya laging kung makakapakinig kayo ng mga sermon, ng mga lecture, kung lagi kayo makikinig, madalas yung maririnig yung takwa. Sa khutbah lagi sinasabi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sinasabi nila, kayo mga mananampalataya, tayo mga Muslim, mga mananampalataya sa nag-isang tagapaglikha, katakutan natin ang Allah ng tunay na pagkatakot at huwag natin hayaan na tayo ay mamamatay na hindi pa ka mga Muslim. Yung tunay na yung pagiging Muslim natin ay yung pagkatakot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil sa pagkatakot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala, magagawa natin yung mga pagsamba, mga obligadong pagsamba. Ipinag-utos natin unang-una, yung sala. Pangalawa sa haligi ng Islam, yung sala. Ipinag-utos natin yan. Obligado yung 5 beses isang araw. Kung hindi, wala tayong takot sa Allah, hindi natin magagawa yun. Or kung gagawin man natin yan, ay pakitang tao na lang. Pagkukunyari, which is malaki ring kasalanan. Mas mabigat na kasalanan na sinasabi mo ikaw ay Muslim, nagsasala ka, pero hindi naman pala sa puso mo yung pagiging Muslim mo. Pakitang tao lang. Ginagawa mo lang kasi Sa amo mo. Gusto mo ipakita sa amo mo. Ginagawa mo lang kasi yung mga kaibigan mo, mga Muslim, yung ginagawa mo lang yan kasi sabi ng mga ustad dyan, ng mga teacher niyo sa mga nagtuturo sa inyo ng tungkol sa Islam. No? Hindi ang pagiging isang Muslim ay yung ginagawa natin yung mga pagsamba tulad ng sala ng mula sa ating puso. Dahil yun ay dahil sa pagkatakot natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang tunay na Muslim, ha? Kung may makikita kayong mga nagsasabi ng Muslim na hindi nagsasala, kung mayroon kayong makikita mga Muslim na lagi nila sinasabi yung ako ay Muslim, ganyan. Pero hindi naman nila sinasabuhay ang pag-Muslim, hindi yan ang basihan ng pagiging tunay na Muslim. Hindi sa pangalan, hindi kung saan ka nanggaling, kung sino ang iyong mga magulang, kung Muslim man, Muslim ang kanilang mga magulang, hindi sa lugar kung saan sila sinilang, kung sila sinilang sa lugar ng mga Muslim. Hindi yan ang basihan ng pagiging isang Muslim. Marami rin mga nagbalik Islam. 5 taon, 10 taon na nagbalik Islam. Pag tinanong mo sila, sila ay mga Muslim. Pero hindi nila alam yung doktrina ng yung pananampalataya sa Islam, yung aligi ng pananampalataya sa Islam. So, nasaan ang pagiging Muslim doon? Oh, so, nagbalik Islam lang sila dahil sa panahon na yun, pinagsyahada lang sila, then tapos na, hindi nila sinabuhay, hindi nila sinapuso. So, pagiging Muslim. Ang pagiging Muslim, tuloy-tuloy niyo yung pag-aaralan. Kasi tuloy-tuloy din tayong mga pananatilihin yung pagiging Muslim natin kasi hindi natin alam. Tulad ng sinabi ko sa aya kanina, na wala tumutunna illa wa antum muslimun. Huwag natin hayaan na tayo abutan ng kamatayan man na tayo hindi mga Muslim. Ha? Huwag natin hayaan yan. Kaya hindi natin alam kung kailan tayo mamamatay. Maaaring mamaya, bukas. Kunin na rin tayo ng naglikha sa atin. Kaya pinapayo na lagi natin panatilihin ang ating sarili sa pagiging isang Muslim. Panatilihin natin yung pananampalataya natin sa Islam. No? Mag-aral tayo kung mayroon tayong panahon. Kasi ang pag-aaral sa Islam ay hindi natatapos ng 1 taon, 2 taon, 10 taon. Ang pag-aaral sa relihiyon Islam ay mag-uumpisa yan. Kung kailan ka na Muslim, tayo mga nagbalik Islam. Kung kailan tayo nag-Muslim, yan ang umpisa. Mag-aral na tayo. Ha? Wala naman nagbalik Islam sa atin. Ako balik Islam din ako. Si brother balik Islam din. Hindi, walang nagbalik Islam na alam na niya lahat. Marami nang alam sa Islam. Nung kami nag-Muslim, hindi kami marunong magsala. Hindi namin alam yung Suratul Fatiha. Hindi namin alam yung Suratul Ikhlas. Lahat yan, inaral namin paunti-unti at hanggang ngayon, nag-aaral pa kami. Si brother, more than 20 years na Muslim. Ako, ilan? 30?
Ako, 15 years, 13 years o 15 years na ako Muslim. Alhamdulillah. So hanggang ngayon nag-aaral pa rin kami. No? Nagdadawa kami, doon kami nagtatrabaho kung saan kayo kanina. Pero nag-aaral pa rin kami. Yung mga nagtuturo sa inyo, nag-aaral din yan sila. At yan, kami ay mag-aaral patuloy hanggang sa kami ay dumating sa libingan at dapat ay ganun din kayo. Kasi yung pag-aaral natin, ang siyang magbibigay sa atin, magpapataas sa ating pananampalataya. Ha? Kung hindi tayo mag-aaral, titigil tayo sa pag-aaral, tatapusin natin agad dito, maniwala kayo sa akin, mawawala yung pananampalataya sa inyo. Darating ang araw, pag di na kayo nag-aaral, hindi nyo na sinasaliksik ang Islam, bibitaw kayo sa Islam. Lalo na sa atin, pag uwi natin sa Pilipinas, napakaraming mga fitna, mga tukso sa atin. Ang daming mga bawal doon sa atin bilang mga Muslim. Pagkain, inumin, pakikisalamuha sa komunidad, diba? Yung mga pakikipagrelasyon ng wala sa tamang lugar. Ha? Yung pakikipagsama natin sa mga boyfriend na hindi kayo kasal. Yung gagawain dapat na mag-asawa na gagawin nyo na hindi kayo kasal, kabilang sa malaking kasalanan, zina. So pangalagaan natin yung pananampalataya natin sa pamamagitan ng pag-aaral. Panatilihin natin yung takot sa Allah. Hilingin natin lagi sa Allah na tayo ay kanyang gabayan at palakasin at protektahan, palakasin ang ating pananampalataya at protektahan tayo sa mga haram, no? Bigyan tayo ng lakas para malabanan o maiwasan natin yung mga ipinagbabawal. So, inshallah, pagkatapos nito, umaasa ako na magpapatuloy pa rin kayo sa pag-aaral. Ipagpapatuloy niyo pa rin yung pagiging Muslim niyo hanggang makarating kayo sa Pilipinas. At inshallah, ang pinaka-the best, ma-share ninyo sa pamilya niyo. Ha? Ma-share niyo sa pamilya niyo, mapag-Muslim niyo yung mga pamilya niyo. Kung mayroon kayong mga asawa na hindi mga Muslim, inshallah, maging mag-Muslim din sila. Pagduaan natin yung mga anak natin, yung mga magulang natin especially. Ha? Sa Islam, napaka-importante na magulang. Lalong-lalo na yung ina natin, huwag natin silang babaliwalain. Ha? Ang pagbaliwala sa magulang isa kabilang sa malaking kasalanan. Yung pakikitungo na hindi maganda sa magulang ay napakalaking kasalanan. So inshallah, sa araw makita ko rin kayo na nag-share sa social media man o actual man na inshallah, nagdadawa, nag-share ng mga about sa Islam. Okay? So, good luck mamaya-maya. Si brother naman na mag-share sa inyo, inshallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.